Ako si Jose Rizal at ito ang kwento ng bayan ko. Alam niyo ba, ang Pilipinas ay binubuo ng maraming kaharian na hiwa-hiwalay?
Did you know, mga boss, na ang concept ng Pilipinas ay nabuo lang noong late eighteen nineties? Yes, mga boss, the Philippines wasn't even called the Philippines. At kung tutusin, wala talagang original na pangalan ang bansang ito noon. Yung term na Maharlika na madalas binabanggit, hindi rin siya historically accurate bilang pangalan ng buong arkipelago. Bago pa dumating ang mga Kastila, hiwa-hiwalay na kaharian at sultanato ang umiiral dito. Hindi isang bansa, kundi mga magkakahiwalay na political entities na may sariling kultura, sistema ng pamahalaan at alyansa. Sa Luzon, nandoon ang Rajahnate of Maynila na pinamunuan nina Raja Sulaiman at Raja Matanda, kasama ang kapangyarihan ng Rajahnate of Tondo. Mayroon ding mga kaharian gaya ng sa Pangasinan at iba pang bayan ng malakas ang ugnayan sa mga Chino at mga kalapit na kaharian. Sa Visayas naman, nandyan ang Kedatuan of Madjaas sa Panay na matagal nang gumagalaw bilang malayang estado. Mayroon din sa Cebu na pinamumunuan ni Datu Lapu-Lapu at sa Bohol na dati nang may sariling datu at alyansa. At sa Mindanao naman, mas malinaw ang pagkakabuo ng mga Muslim or Islamic Sultanates. Naroon ang Sultanate of Sulu na itinatag ni Sharif ul Hashim, kilala rin bilang Sharif Abu Bakar. Isa ito sa pinakamatandang Islamic Sultanate sa Southeast Asia. Sa Maguindanao naman, meron ng Sultanate of Maguindanao sa pamumuno ng mga Sharif at Datu na nagtatag ng malawak na impluwensya mula Cotabato hanggang Lanao. At ang Pat a Pangampong sa Ranao or ang Four Principalities of Lanao, Bayabao, Masiu, Unayan at Balo-i. Ang apat na ito ay independent pero allied na kaharian na nagkakaisa kapag may banta sa kanilang kapangyarihan at lupain. Kung ititignan, boss, makikita natin na bago pa man lumitaw ang mga ilustrado o ang Katipunan sa Luzon, matagal nang may existing na komunidad, kaharian at sultanate sa South at maging sa iba't ibang isla ng arkipelago. At mismong si Doctor Jose Rizal, nung nasa Dapitan siya, ay nagsulat na meron ngang umiiral na mga kaharian at sultanato sa bawat isla bago pa man naisip ng mga Kastila at mga ilustrado ang konsepto ng iisang Pilipinas. Kaya mga boss, kapag sinabi nating bayan o bansa, tandaan natin, hindi siya basta't binuo mula sa iisang roots, kundi mula sa maraming kaharian na nag-exist long before the Philippines was even called the Philippines.